Good afternoon po, mga ka-farmer. Ngayon eh, nandito kami sa Patalan. Dito po kung saan nangangahoy kami. Kinuha namin yung nabaling puno ng mangga. Gagawin po namin na panggatong. Nabali po yan noong Bagyong Kristine. Yan po yung puno ng mangga. Malaki po siya. Kaya lang, mayroon na pong tama. May ano po yung ano, may butas po sa gitna. Ito po yung pinakapuno niya. Ang laki ng sira sa gawing gitna. Kaya po nung humangin ng malakas, nabali. Ito po yung chainsaw na ginamit namin na pangputol. Dito na rin po kami kumain ng tanghalian. Yan po, dala namin kaldero at ang mga plato. Po yung mga nakuha naming mga kahoy. Yan po, napuputol-putol na lang namin. Yan po, mga pinutol ng chainsaw. Yan po, mga maliliit na sanga. Hiningi lang po namin dito sa may-ari ng ano, nabaling mangga para gawin po namin panggatong.
Kakasal po yung ano, anak kong pangalawa. Gagamitin po na panggatong. Siyempre po dito sa probinsya kapag magpakasal, maramihan ng ano, maramihan ng luto. Kakatay po ng baboy o kaya ano, ibang hayop. Pasintabi po sa mga kapatid na Muslim. Ito po yung mga singkamas na tinanim nila. Ganito po binalagan nila yung singkamas, nilagyan po ng trellis. Ito po, hihintay na lang po hanggang sa matuyo. Kapag po natuyo yan, saka po aalisin sa balat, kukunin po yung buto, saka ibibilad. Yan po ang gagawin pangtanim sa singkamas. Ito po, malapit na pong matuyo ito. Natutuyo na rin po yung mga dahon niya. Pagka natuyo na po lahat yan, pipitasin. Nilagyan po nila ng alambre para po may support. Hindi po matumba kapag malakas ang hangin. Yan po ang ano, purpose po nila ang paglagay ng alambre para po magkakapit silang lahat. Kasi po pagka walang suporta yan, kapag po lumakas ang hangin, matutumba po yan, mabubo. Tulad po nito, yan po, mga natuyo na siya.
Mga ilang araw lang po, pipitasin na yan. Ibibilad yan po ang gagawin nilang ano, pangtanim. Singkamas. Magandang mamunga po oh, hanggang sa baba. Gumapang yung baging niya sa baba. May bunga. Ang ganda ng mga bunga niya. Ganito lang po ang buhay dito sa probinsya. Puro po pagtatanim. Nandito po ako sa ano, lugar ng agricultural area. Ito po yung mga mais na mga natuyo na. Pinagkuhanan na po ng mga bunga. Umaalis yung makina, kumikilos. Kapag po itinali nila doon sa goma, o ano lang, nawawala po yung matinding vibration. Kaya na po nilang pigilin ang pagkilos ng makina. Yan po pananim nila dyan sa kabila. Ano po? Mais. Ito po kapag na-harvest na po itong ano, singkamas, bubungkalin po nila ulit. At yan din po ang itatanim nila. Yung tatanggalin nilang buto dyan. Yan po ang isasaboy nila dito para po pangtanim nila. Yan po yung dalawang sanga na lang po yung naiwan doon sa puno ng mangga na pinagkuhan namin ng kahoy. Dalawang sanga lang po yung naiwan. Yan po yung pinanggalingan ng ano, malaking sanga na nabiyak. Ang laki na po ng puno niya. Oh.
Hindi na po kasi kinaya dahil may tama po yung puno niya. Nagkaroon po ng butas sa gitna. Kaya po nabulok, hindi na siya hindi na maganda yung kapit. Kaya po nung humangin ng malakas, natuluyan ng hulog. Ito naman po, taniman ng mga kalamansi. Ito pong binablog ko rito, hindi ko po pag-aari ito. Nakikiblog lang po ako sa mga pananim nila. Ito po ay pakwan. Ito po ay kamuti. Ito pong pagitan po ng mga kalamansi. Tinaniman po nila ng kamote. Pero punla lang po ito. Hindi po ito magkakalaman dahil kukunin lang po nila yung baging, saka po tatransfer po sa ibang taniman. Ito pong mga kalamansi rito, 2 years na po ito. Isang taon pa, dadami na po yung bunga. Ngayon po maliliit, maliliit pa lang yung kalamansi pero may mga bunga na. Ayan po. Marami na po siyang bunga. Namumulaklak. Pagdating po ng 3 years nito, kapag aanihan na po nila. Yan po yung mga puno ng mga papaya. Kaya lang po lumipas na. Wala na po siyang bunga. Yan po, ang daming ibon. Kaya lang po mailap sila. Kapag po napapalapit ako, lumilipad na.
Yan po yung mga ibong tagak. Nanginginain lang po ng mga ano, mga uod-uod dito sa mga pananim. Yan po, mga ibon, ang dami. Yan po ang ano, bahay kubo nung ano, kaklase ko. Kaya lang po wala siya dyan. Yun po yung papayang ano, mabababa. Binalot na po ng sako. Bahay po ito nung ano, bali kubo niya ito dito sa bukid. Pero mayroon po siyang isang bahay doon sa kabilang barangay, sa Salaan. Wala po siya, hindi ko matanawan dyan. Baka po sa ibang ano niya. Kasi magsasaka po yun. Malawak ang ano, sinasaka niya. Minsan po, nandun siya sa may bukid, sa may palayan. Naggagapas ng palay. Dahil po kasi yung palay niya, hindi pwedeng lusungan ng ano, hindi pwedeng lusungan ng harvester kasi po maputik. Saka po ano, nakadapa yung mga palay kasi tinamaan ng bagyong Kristine. Dapang-dapa. Kaya manual nilang ano, kinarit. Kasi po kapag nilusungan ng ano yan, harvester, marami pong hindi makukuha. Mababaon lang yan. Masasagasaan ng harvester, sayang. Kaya pinagtiyagaan po niya na ano, mano-manong kinarit niya.
Ang dami pong malalaking puno dito. Kaya lang po, hindi naman po pwedeng magputol na magputol ng mga puno dahil pinagbabawal po. Kailangan po kapag ka magputol ng puno, ikinukuha pa po ng permit sa DENR. Kaya po dito, kahit malaki na po yung puno, pinapabayaan lang nila. Kinukuha lang po kapag ka nabali sa bagyo. Yung kakahuyin na nila. Pero kapag ka wala pong nakatayo lang siya, hindi nila tatanggalin. Hinihintay po namin yung traktor na maghahakot nitong kinuha naming mga kahoy para gawing panggatong. Ito po, gumawa na ng duyan itong kasama namin dito. Walang magawa.
Hello, hello ka farmers ka.
Hello mga ka-farmers!
Ito po si Bonjing.
Hello mga ka-farmers! Dito tayo ngayon, gumawa tayo ng baba para makatulog kahit konti.
Duyan kamo ah.
Ay, duyan.
<laughs> Ito po mga kasama ko, si Arwin, si Dexter, saka po si Julius. Dito po sa lugar namin, mayroon na pong mga ahas. Yung kapitbahay ko po nakagat ng ahas nung nakaraang linggo. Naapakan po niya siguro, mabuti po yung ahas na nakakagat sa kanya, hindi makabandag. Kung nagkataon lang po na nakakagat sa kanya, kobra, tiyak namatay na siya. Dahil matagal po bago nadala sa hospital. Dati po dito sa amin walang mga kobra. Ngayon no, nagkaroon na po. Siguro naanod po ng baha. Sumasama lang po siguro sa mga baha.
Kakatakot pagka po umaga, pagka naggagala po ako, lagi po ako nakabuta. Ngayon po, nakatsinelas lang kasi tanghali po ang mga ahas. Pagka mainit po, pumapasok na sila sa lungga nila. Lalabas lang po yun sa gabi hanggang madaling araw. Kasi po maghahunting sila ng ano, pagkain nila. Kapag sumikat ng araw, mainit na, papasok na po ulit yan sa mga lungga nila. Ito po, taniman ng mais. Oh, merong manok. May naririnig akong, ayun. Ayun, manok. May mga sisiw siya. Ang layo siguro ng pinanggalingan ng mga manok na yan. Yun po. Kulay itim. Marami siyang sisiw. Oh, may mga manok doon. Ayan, may mga kubo, may kubo pala dito. Ayan, dito po may ano, may housing ng ano, manok. Pero wala naman po ako makitang tao. Sabi po ng mga ibang ano, nakakapanood po ng vlog ko, malawak daw po ang aking ano, farm. Pero maliit lang po ang akin. Ito po ay ano, pag-aari po ng iba. Kinukunan ko lang po ng ano, video.
May pag-aari ding rice land po yung mga magulang ko. Nasa mahigit din 1 hectare. Kaya lang po, hindi ko na po kayang magsaka dahil kasi senior na rin ako. Pinapasaka na lang po namin sa ibang tao. Mahirap din po magbukid, lalo po medyo may edad na. Medyo matagal po kasi akong nagtrabaho sa labas ng bansa. Kaya po senior na, kaya nag-decide na po akong hindi na babalik. Dito na lang po sa sariling probinsya, sariling bayan. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Ingat po tayo palagi. Happy farming. Bye-bye.